What's up, mga kaswabe? Welcome to my vlog. Ngayong hapon, ibibideo ko nga itong mga katrabaho kong OFW, mga kaswabe, na naglalaro. So ayan na nga sila. Ang unang nag-shoot si Idol, mga kaswabe, yan oh. Yung lagi kong binablog, kilala niyo yan siguro, mga kaswabe. Alright, yung naka-green naman si Osman, taga Bisaya. At ito naman si Idol, taga Mindanao. Yan po ay mga Muslim brother natin, mga kaswabe. Alright, marami po sila dito na Muslim, mga kaswabe. At siyempre meron din mga Kristiyano dito. Alright, dito po kami sa Faifa, Saudi Arabia. Ito po ang libangan namin dito sa aming accommodation, mga kaswabe.
Yung moves mo.
So ano nga sa Idol, galingan mo naman, Idol. Pakita mo yung galing mo dyan sa paglalaro. Yung moves mo na pangmalakasan. Wala si Idol, hindi makashoot. Galingan mo naman, Idol. Nag-jacket ka pa naman. Ito naman, susunod si Usman, mga kaswabe. Tignan natin kung makashoot to. Shoot! Wala. Wala rin, hindi rin makashoot si Usman, mga kaswabe. So, isa pa.
Uy! Peaceful.
Yun, wala pa rin. Dribble, dribble. Shoot. Alright. Yan, darating na rin si Joey Boy. Ang gusto maglaro si Joey. Yan na nga, pumunta na, mga kaswabe. Yan pala si Joey Boy, ang isang Ilocano rin tulad ko, mga kaswabe. From Cabugao, Ilocos Sur. Yan po pala ay isang tahimik na tao po yan, mga kaswabe. Pero mabait po yan, mga kaswabe, si Joey. Oh. Marunong rin maglaro yan, mga kaswabe, oh. Hook shot. Hook shot. Very good, Joey. Alright. Dito pala kami sa Faifa, Saudi Arabia, mga kaswabe. Malapit po kami sa Jizan. Dito sa boundary ng Yemen. So ang trabaho pala namin dito ay coffee farm at yung paghukay ng pinagbabawal na halamang gats, mga kaswabe. Halos lahat kami dito, Pilipino, mga kaswabe, ang nagtatrabaho dito sa Faifa, Saudi Arabia. So ayan, mga kaswabe, panoorin niyo muna sila dyan na naglalaro, mga kaswabe, para makakita kayo ng kakaibang moves dyan ni Joey Boy at ni Usman, mga kaswabe. So dito na po nagtatapos ang aking vlog. Thanks for watching.